Ikaunang araw ng Enero. Kailangan baga ang pananaw? Sagot hango sa aral ng Batangueño. Kapag mahalaga ang gagawin at itataguyod, hindi maaaring panandalian lamang ang paghahanda. Kung malayo ang paglalakbay, hindi sapat ang tingin o kaya'y basta makakita. Higit na kailangan ang pananaw o malayong bisyon. Hamon sa pamilyang Batangueño. Magbuo ng bisyon para sa pamilya na makakatulong sa pagtahak sa daan ng kabanalan ng bawat isa. Salita ng Diyos. Ayon sa ikalawang sulat ni Timoteo, sa ikalawang kabanata sa ikapitong talata, Mga kapatid, ako'y nakikiusap sa inyo sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Magkaisa kayo at huwag magkabahabahagi, maging sa pagkaunawa at pagpapasya. Maikling pagninilay. Lahat ay may ambisyon. Hindi lahat ay may bisyon. Bilang mga manlalakbay dito sa mundong ito, maganda na tayo ay may pananaw na ating pagsusumikapang marating. Turo ng simbahan, the church which goes forth is a community of missionary disciples who take the first step, who are involved and supportive, who bear fruit and rejoice. Panalangin. Diyos na makapangyarihan, ibig ko pong maging tiyak ang aking tinatahak sa buhay na ito. Pagkalooban mo po ako ng sapat na karunungan upang makabuo ng pananaw para sa ginagawa kong paglalakbay sa buhay na ito. Amen.